Hi mga ka-Cezz Dezz! Ay, nandito na po tayo sa Janiuay na to, sa bahay ng kaibigan ko. At saka may nakikita po ako itong sili. Ayan, yung paborito po natin. Sobrang dami po. Naka-excite po na ano, na nandito po tayo ngayon. Dahil syempre nakalabas naman po tayo ng lungga natin. Kaya sumunod na lang po kayo sa akin. So, ayan na mga ka-Cezz Dezz, ang sinasabi ko po sa inyo dahil lockdown po doon sa aming lugar. Dito po sa Janiuay, hindi po sila lockdown. Kaya dito na lang po tayo sa mga, ano, sa, ano ba yung tawag? Sa farm farm. Ayun. <laughs> Ang ganda, di ba? Then, ano, at saka nakipapansin ko po, tingnan ninyo, oh, may higaan pa doon kung gusto ninyo, maghiga-higa. Tapos ito yung mga bonsai nila. Ang ginawa nilang bonsai. Ito, di ba parang sampalok ito, di ba? Natatandaan nyo? Oh, ang ganda ng lugar, promise. As in. Grabe, ito po yung mansion ko na hindi pa po natapos. <laughs> Joke lang po. Ayan, pakita po natin yung mga bonsai-bonsai nila. At ang ganda ng ano, ng mga bulaklak. Ang ganda talaga ng lugar.
Ayun, ipapaikot po natin yung mga kasesdes. Gusto ko po talaga dito. Tapos ito po yung mga bulaklak. Parang gumamela po siya. Tingnan po ninyo. Parang gumamela po siya. Nakaka-amaze po. Tapos ito pala, tingnan ninyo, yung tinatawag po sa inyo yung ano, parang grapes po siya. Ito. Ginawa nilang ano, tanim. Tingnan ninyo, tapos ang ganda ng cactus, oh. Ayun, kung napapansin ninyo, tapos marami po silang mga bulaklak. Ay, ang ganda dito. Kaya, ayun mga kasesdes, ipagpatuloy na lang po natin ito yung vlog natin. Dahil marami-rami tayong ipapakita ng mga magagandang view dito sa kanila. So, ayun. At saka mga kasesdes, wait lang pala, may nakikita po ako na bunga ng parang ano po siya. Hala, baka kagatin tayo ng aso dito. Hello, friend po tayo. At ito po yung nakikita ko po yung puno. Marami po siyang bunga. Tapos hihingi po tayo dito mamaya kapag kung pwede po tayo makahingi dito ng ano. At ito na pala yung bahay ng kaibigan po namin. So, ayun na mga kasi, ito po yung buhay probinsya po na kung gusto po ninyo mamuhay ng tahimik na wala pong disturbo at malayo po tayo sa mga polusyon. Kaya dito po. Kaya mga kasises, mamaya na lang po, ipagpatuloy natin yung vlog na to. Bye! Ayan na mga kasesdes, nandito po tayo sa duyan na to. Ang ganda, di ba? Yung higaan, ginawa nilang duyan. <laughs> Ayun. At kasama ko po yung si Rain. At dito lang po kami muna dahil nagustuhan ko po dito. Nakaka-relax po talaga, promise.
Grabe ah.
Tingnan niyo, mahihiga ako, hindi ako malalaglag. <laughs> Hi!
Si Aladdin kag si
At tapos, may napansin pa po pala ako. Dali, mas dagdag ka rin. At dito, nami tani, may ano, no? May buko. Naghanap po ako ng buko doon, pero wala buko dito.
Buko to.
Oo. Ah, ito pala yung buko, oh. Tapos, ipapaano na lang po natin sa kanila. Paakyat natin mamaya. At ito, magpa-part-time job muna tayo. <laughs> Kukuha tayo ng mga damo, tapos, <laughs> isang araw daw 500. Ayun.
Ayan. So, lagay na lang po natin dyan. Promise, nagugustuhan ko po dito. Kaya mga kases, mamaya na lang po, i-continue natin yung video na to dahil nagpapaluto po kami ng native chicken na tinola. So, mamaya na lang po. Bye! So, ayan na mga kases, nandito na po ako sa taas ng puno ng coconut. <laughs> Kukunin ko po sana po yon. Kaso lang hindi na po nakaya ng powers natin. <laughs> Kaya, bababa na lang po ako. Baka malaglag po tayo. So, aray, sakit na pa. <laughs> Na-enjoy po namin talaga po dito yung ano, yung lugar. So, ayan naman kasi, tapos balikan ko na naman kayo ulit.
Lang. Nga, hindi ka.
So, ayan na mga kasesdes, nandito na po kami sa duyan-duyan po namin.
Tagal aya.
Ayun, kids, ano na, say hi to my vlog. Hi, anay, hi sa video.
Hi, baba.
Nahihiya po sila, hindi kagaya po ni Cedric.
May water to na may ice.
<laughs> Ayun, nandito lang. Ang sarap po talaga dito. Habang po naghihintay po kami ng native chicken tinola, dito lang po muna kami. <laughs> Dahil may init po doon. Kaya dito na lang. At saka pala, plano po namin sa susunod na araw, babalikan po namin dito at magpapaakyat po kami ng niyog. So mga kasesdes, ito lang po yung buhay probinsya. Alam niyo po, nakaka-relax kapag ano, ganito lang po siya. At tingnan niyo po si Chris, tumaba po siya.
Eh, bilang ko lang.
<laughs> So, ayan na mga kasesdes.
Dula bandera, buhok, wala siya.
Ano, magkambal pala tong dalawang, ano, yung bata.
Nagidog naman sa
Kambal pala to sila. <laughs> So, ayun na mga kasesdes, mamamaya na lang, balikan ko na lang kayo, ha? Kapag luto na yung manok, at papakita po natin yung manok na niluto na namin. Nila pala, hindi amin. <laughs> So, ayun na mga kasesdes, dahil po na luto na po yung native chicken na niluto po nila. At ito po yung native chicken adobo. Ayan, tapos yung, ewan ko anong tawag dito, parang may baboy, pero hindi po ako kumakain, sila na lang po kumakain yan. At saka takway. Ayun, at saka sili. So, ayun mga kasi, simpleng buhay lang po dito sa aming probinsya, di ba? Ang ganda ng ano, ng buhay dito. At ano pa, yung simoy ng hangin, di ba? Ayun, fresh air pa talaga. So, ayun na mga kasesdes, nakita ko na lang po sa inyo at hindi na po ako magmumukbang dahil ano po, nagmamadali po kasi kami. Kaya bye na muna, mamaya na lang isasama ko kayo kung saan kami pupunta.
So, ayun na mga kasisdes, tapos na po kaming kumain. At ang kagandahan po dito, kahit hindi pa po tapos yung bahay po nila, pero sobrang linis po talaga. Ayun ang nagustuhan ko po. Siyempre, alam niyo naman, napaka-arte ko, di ba? Siyempre, namimili po tayo ng lugar at nakikita ko po talaga yung malinis po talaga yung lugar nila. At ito po yung lutuan nila. Sa totoo lang mga kasesdes, dati, nung maliit pa kami, wala pa yung mga, hindi pa naman mga concrete mga bahay namin. Ito din, kaya na-miss ko itong lutuan na to. Ito kagaya itong niluluto namin at saka yung mga kahoy-kahoy pa. Di ba ang ganda? Ito po talaga yung lutuan namin dati, nung maliit pa kami. So, ayun na mga kasesdes, may nakita pa po akong ano, saging. Dadalhin po namin yan. <laughs> Kaya babalikan ko na lang din naman kayo mamaya mga kasesdes kapag uuwi na po kami. Bye! So mga kasesdes, dahil po tapos na po tayong kumain, parang walang hiya lang tayo, ano? <laughs> Tapos na po akong kumain. Tapos babalik naman po ako dito. Tapos magpapahinga lang po ako konti. At kagandahan po dito, kasi gusto po namin talaga ng ano, ng buko. May mga marami po silang ano, oh, tingnan nyo, mga gulay. Kung gusto nyo pong magkuha, kuha lang po kayo dyan. <laughs> At may papaya pa po sila. Ang kagaya lang din po naman na, sa ano, di ba? Kagaya lang din naman yun sa amin, sa lugar namin doon. Ang kagandahan ng kasi dito, marami, marami pa po talaga silang tanim. Ayun. Hindi ko na po alam, kaya mamaya isasama ko na lang po kayo sa daan sa pag-uwi po namin. Kaya maya-maya din lang naman, mag-uuwi na po kami. So, ayun na mga kasesdes, na kumuha na po sila ng ano, ng buko. At ito na po yung itsura ng buko. Buksan po natin. Pero nilagyan po nila ng ice. Ayoko po ng ganito sana. Pero wala tayong magawa dahil binibigyan lang po tayo. <laughs> Gusto ko talaga yung fresh na fresh lang talaga na walang mga ice, ice, ice na ganyan. Ayun. Eh, wala tayong magawa. Nag-order. Binibigyan lang tayo. Wag tayong maarte. <laughs> Ayun. May chewing gum po ako sa ano. Masarap siya kasi matamis talaga yung buko po nila. At tapos yung may coke pa po sila. Ang sarap ng buhay namin kapag nandito po kami sa probinsya, no? <laughs> Ayun. Ang sa likod ko po, naiihi si Inday yun. <laughs> Umihi po siya doon sa likod ko. Bastos na. <laughs> So, kaya mga kasesdes, balikan ko na lang kayo din ulit mamaya dahil putol-putol po yung video po natin. Bye! Ito po, may pomelo na po kami. Kanina, di ba, pinakita ko po yun sa video. Ito yung pomelo, wala nang balat. Ayan. At tapos, ito na po yung ano niya. Sa loob po niya. Ayan. Ang ganda lang dito kasi marami pong prutas. Ayun. Mabubusog ka po dito kahit wala pong kanin. Kaya ano, balikan ko na lang kayo ulit.
So mga kasesdes, nandito na po ako sa bahay at may bisita po ako, yung dalawa, yung si Mitch at saka si Tom. <laughs> Ayan. Kumakain lang po kami, tapos ito nanonood lang po kami ng movie. At saka mga kasesdes, hanggang dito na lang po yung video natin at magkikita naman po tayo sa susunod ko na vlog. Please keep safe and God bless, mga kasesdes. Bye! Mwah!